Ayan. Guys, tingnan nyo ang puno ng mahogany. Oh, nililipad-lipad siya ng hangin kasi ang hangin dito. Doon banda sa may amin, ang grabe ang init. Yung singaw ng lupa, talaga naman, pagpapawisan ka. Yan oh, kita mo yan? Naglilipa ng mga ano, mga dahon. Ang sarap ditong magtambay. Oh, wow. Thank you Lord sa hangin at sa araw. Ayun doon naman, yung bandang doon, no, yung way na yun. Ang daming puno ng ano, ng mangga. Hitik sa puno ng mangga. At saka ang ano, kita nyo, yung bunga niya. Ang daming mga bunga, oh. Oh. Ano yan eh, yung Indian mango. Indian mango siya, oh. Ang dami doon. Swerte naman dan kasi ang ano ng lupa nila, maano siya, siguro maganda. Kaya ang mga puno, magandang tubo niya. Ayan, oh. Ha? Oh, ang hangin. Sarap. Sarap ng hangin, oh. Yan. Yan naman yung nakita niyo, yung parang may ano, may mga lupa, may mga sako. Yan yung ano. Ay! Nahulog. <laughs> Nahulog. <laughs> Nahulog yung phone ko. Ano ba yan? Nahulog. Yan yung lupa. <laughs> May interruption. Yan yung lupa na ano, na additional ng school dito sa inaaralan ng anak ko. Yan, ang pangalan ng school nila ay Bernice. Bernice Learning Center. Cavite. Yan yung igagawang ano, additional na ano, na school. Siguro mga tatlong room siguro yan. Oo, kasi malaki siya eh. Tatlong room. Ayan. Diba? Tour ko muna kayo dito sa pangalan ng school nila, ha. Nak, wait lang, nak, ha. Ayan, ito. Tour ko kayo. Wait lang, nak. Ayan, sama ko kayo dito. Complete ano naman dito sa school niya. Ito yung office nila. Kaso, hindi tayo pwede pumasok kasi sarado. Ayan.
Ito yung ano nila. Ito yung kanilang office at saka yung playroom nila. Ayan. Hiwa-hiwalay lang siya kasi ano to eh. Parang dati, ano, mga stall-stall to eh. Nagsialisan yung mga nagre-rent dito. So, ito dito yung, ayun, ito. Ito yung ano, ito yung library and computer room nila. Library and computer room. Ayan. Uwian na. Kaya ano. <laughs> Kaya wala nang tao. Late akong sumundo sa anak ko. Ito yung sa grade 3. Close na rin siya. Ayan. Malawak siya dun sa loob. Ito naman yung 1 and 2. Hati kasi ang oras niya. Meron pang umaga, meron pang hapon. Dun sa kabila, nandun yung prep, tsaka yung kinder. Tapos ito yung office. Tapos yung dun sa dulong-dulo, yun yung doon, yun yung principal's office. Di lang dikit-dikit. Pero okay siya. Maganda. Maganda naman. Pero pag, kunyari, punta sa information nila, dito talaga ang punta. Dito sa may room ng kinder prep. Ayan. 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 Ito yung mga kids na ano, nung nakaraang taon. Ayan. Ayan yung mga gamit nila. Ayan. Ayan lang guys. Salamat, salamat. Bye.